Ayan na, ipinagdiinan ni Donny na walang kisses delavin, sadyang magkaibigan lang sila at hanggang doon na lang iyon. Malaki ang respeto may pinagsamahan dahil kahit papaano naging parte siya ng magandang career ni Donny. Pero hindi naman ibig sabihin may namamagitan sa kanila. Ilang beses nang pinagdiinan na si Belle Mariano ang nagpapasaya sa kanya. Malaki ang naging pagbabago sa career, pati na rin sa growth nito. Sa samahan ng DonBelle, kailanman ay hindi matitibag ng kahit sino. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, maraming bashers kasi ang nagpupumilit na kesyo si Kisses delavin pa rin ang gusto ni Donny. At patago daw na nakikita ang hilig nilang pangunahan yung tao. Wala namang ebidensya. Kaya tuloy ang ibang fans nagagalit na. May assurance na ang DonBelle at walang magbabago sa relationship nila. Anong say niyo rito sa panibagong mainit-init na update?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.